Hello guys! So ngayon guys, ay meron naman po akong tips. Nahihirapan ba kayo matulog? Yung bang may insomnia ka? Sa gabi hindi makatulog, marami kang iniisip, yun, may solusyon tayo dyan. Kukuha tayo ng mga gamit. So let's go!
Hello guys, so bago tayo kukuha ng dahon ng guyabano, magpainit muna tayo. Yan, okay na. So tara na. Let's go. Kukuha na tayo ng dahon ng guyabano para sa ating tips ngayon. So kukuha tayo ng tatlong dahon, yon. Tapos hugasan natin para malinis. So okay na. So let's go.
So yun na nga guys, kumpleto na ang ating mga recipes sa ating tips ngayon. So alam nyo ba kung ano to?
Seriously, what the fuck?
Isang halamang guyabano. So ang kailangan lang natin ang dahon ng guyabano. So yan, kailangan natin baso. Kailangan natin ang ilagay natin itong chop-chop natin para maganda ang kanyang paglagay. Ilagay natin ang mainit na tubig. Yan. Okay na. Tapos, hintayin natin ng 5 minutes.
After 5 minutes, tataran tatan!
So, ito na guys, inumin natin. Let's go.